Kung bibisita ka ng bahay ng iyong kaibigan, posible o malaking chance na meron silang alagang aso sa mga kapitbahay mo at doon sa park at nagkakalat sila sa mga kalsada. Ang aso ang isa sa pinakasikat na pet at bantay bahay, pero hindi mo ba alam na meron pang mas mabuting alaga kaysa sa mga ito? Ito ang shoebill stork o Balaeniceps rex. Oo, may rex dahil mukha talaga siyang halimaw na dinosaur. Ang shoebill stork ay native lamang sa freshwater swamp ng East at Central Africa. Ang tanong ngayon, paano nga ba siya na maging mas mabuting pet kaysa sa aso? Hindi naman siya kasing cute ng Golden Retriever. Ang mukha niya ay parang naranasan niyang sabay-sabay ang World War I at World War II sa isang linggo. May warshock siya na vibe at at the same time, nonchalant. Pero despite na may mukhang mamaw, baka siya ang papalit sa aso bilang bagong man's best friend. Ngayon, ating talakayin kung paano niya kayang palitan ang mga alagang aso sa mundong ito. Tiyak, maraming mga aso ang mawawalan ng trabaho nito. According sa scientific studies, ang aso ay makakatulong sa pagbawas ng stress, anxiety at loneliness sa mga tao. Pero ang shoebill stork ay meron din yan. Pero bago ko i-explain kung paano ka niya matulungan, unahin muna natin ang mga paraan ng aso. Imagine mo to, isa kang Gen Z Alpha na nabubuhay sa TikTok. Na-stress ka sa pag-training mo kung paano mag-meow o meowing, pero hindi mo pa rin ma-perfect. Ang meowing ay isa sa malaking pangarap mo at nawawalan ka na ng pag-asa. Nalulunod ka na sa stress at anxiety na para bang masisira ang kinabukasan mo at lumapit ang iyong aso. Ang alaga mong askal. Tinitigan niya ang iyong mga mata. Nababasa mo ang nasa isip niya at ito ang sabi. Goryo, hindi masama maging pangit, Goryo. Tanggapin mo na lang at ayoko din magmukha kang tanga. Basta ang importante ay makontento ka sa itsura mo. Mahal na mahal kita, Goryo. At sa totoo lang, itinuring kita na isa sa mga anak ko. Dahil nadama ni Goryo ang concern at unconditional love ng kanyang askal, ay tumigil na siyang magmemeow at nagbagong buhay, palayo sa stress at mga walang kwentang anxiety na naidudulot lamang ng trend ng henerasyon ngayon na tinatawag nilang brain rot. Malaki nga ang tulong ng aso sa iyong stressful life, pero ang shoebill stork din naman ay meron din siyang mai-offer at posible mas malaki pa kaysa maibibigay ng aso. Bigyan ko kayo ng halimbawa.
Nag-confess ka ng feelings mo sa nagustuhan mong babae sa loob na ng 4 na taon. Din binasted ka ng mukhaan. Napaluha ka sa sakit. Umiiyak kang pauwi sa bahay. Hindi mo pinapansin ang mga taong tumitingin. Binuksan mo ang pintuan at sa gitna ng kusina ay nakita mong nakatayo ang alaga mong shoebill. Tinitigan ka lang niya. Tinitigan. Tinitigan ng malaking disappointment. Pinaparamdam ng ibon mo na alam na alam mo na ang crush mo ay adik sa K-pop at may standard ng mukha ng maging boyfriend niya ay kasing gwapo at talented ni RM ng BTS. Ikaw ay pandak at mahilig lamang mag-ML. Alam ng shoebill mo na sa simula pa ay wala ka ng pag-asa. Hindi mo ginagamit ang iyong utak at isa ka lang talaga na kahihiyan. Lumapit ka sa ibon mo, patuloy pa din kayong nag-eye contact. Guilty ka at na-stress ka na sa pagdalamhati, pagiging anxious kung paano kang mag-move on. At bigla lang, bigla lang tumunog ang tunog ng machine gun. Ang shoebill stork nga pala sa totoong buhay ay may tunog ng machine gun. Ito ay paraan nila para makipag-communicate at pagbati sa kapwa nilang storks at pang-akit sa opposite sex at pag-defend sa kanilang teritoryo. Nagpapatuloy pa din kayo sa pagtitigan at tumunog ulit ang tunog ng machine gun. Sa wakas ay nalaman mo na ang sagot. Ang sagot pala ay pumasok ka sa military, bumangon ng alas 4 sa umaga, sumali sa mga military drill, kumain lamang ng isang beses sa isang araw at maliligo ng dugo at pawis para sa ating mamamayang Pilipino. Ang gusto pala ng ibon mo ay kaysa ma-stress at balisa ka, ay magpapalakas ka at magbagong buhay at magpapakatino. Naalala mo na ang species ng shoebill storks ay nabubuhay sila sa mahirap na kalagayan nang dahil sa habitat destruction, poaching at pollution. Ang ibon na to ay nag-i-emit ng malakas na aura na ikaw ay bumangon. Kalimutan ang dati mong lakad na kaysa sa mag-move on ka lang sa palpak na feelings mo ay paglingkudan mo ang iyong mga kapwa Pilipino. Hindi sapat para sa shoebill stork na alisin lang niya ang anxiety at stress mo, kundi maging inspirasyon mo si Kiko Barzaga. At ngayon, dahil natakol na natin kung paano nila maalis ang iyong anxiety at stress, paano naman nila maaalis ang iyong loneliness? Hindi samahan ka lang nila.
Ayon sa studies na kinonduct ng Japan, ay kung titigan mo ang mata ng iyong aso, ay tataas ang oxytocin level mo o ang tinatawag na love hormone. So ang aso bilang iyong companion ay isang magandang natural mood boosters. Ngayon, ang mabalahibong hayop na to ay hindi lamang oxytocin level ang tataas sa'yo, pati na din ang testosterone level mo. Sa isang study noong 2019 na ginawa ng mga British, ang mga dog owner ay malapit umabot ng 300 minuto na mag-walking sa kanilang aso sa loob ng isang linggo. Ito ay nakakatulong sa kalusugan ng kanilang puso, baga at buong katawan. Ito din ay makakatulong sa pag-iwas ng mga sakit katulad ng high blood pressure, diabetes at iba't ibang uri ng mga cancer. Sa madaling sabihin, kapag may aso ka, ay dapat na gumalaw ka, lumayas ka sa bahay, huwag puro mag-ML at mag-touch grass. So ang question ngayon, ano ang bahagi ng shoebill na isang ibon na lumilipad para mag-start ka maglalakad sa labas? Ang sagot nito ay wala. Pero kapag kasama mo siya, ay tiyak maalala mo si David Goggins. Mapamotivate ka na hindi ka lang mag-walking, kundi tumakbo at tumakbo pa hanggang hindi mo na kayang tumakbo. Pero tumakbo ka pa rin. Hanggang hindi mo na talaga kayang tumakbo. Pero tumakbo ka pa rin. Ang aura ng ibon na to ay parang bakal na nagbabaga at lumiliwanag na kung ikaw ay puro upo lang sa bahay, umiinom ng Sting at mahilig kumain ng pansit canton, ay tiyak na titigilan mo ang iyong tamad na pamumuhay at sumama ka na sa mga marathon. Ngayon, dito na tayo kung sino sa kanila ang mas effective na bantay bahay. Ang aso ay automatically na magaling na bantay. Sila ay mahusay na makakita ng banta, humahadlang sa mga taong may mga masamang intensyon at nag-aalok sa tao ng aktibong proteksyon. Ngayon, dito naman tayo sa kaibigan nating mabalahibong nonchalant. Ito ay maaaring challenging at posibleng mapapalpak siya sa pagiging bantay bahay at ito ang maaaring dahilan. Ang shoebill storks pala ay kilala sa pagiging friendly sa mga tao na kahit tarantado ka o ikaw ang most wanted na magnanakaw sa lungsod nyo, ay mamahalin ka pa rin ng ibon na to. At despite sa kanilang nakakatakot na mukha, ay wala pang record sa kasaysayan na nakakasakit sila ng tao. Pero meron pa rin siyang potensyal. Ang tahol ng aso ay effective para magpalayas ng magnanakaw. Pero ang tunog ng shoebill ay hindi lang magpapalayas, kundi posible kung mamalasin ang magnanakaw ay magdulot sa kanya ng cardiac arrest.
Ang shoebill ay isang ambush bird. Sa swamp ay nakatayo ito na parang rebulto at aatakihin niya ang biktima na walang kamalay-malay. Ilagay mo lang ang shoebill malapit sa pintuan ng iyong bahay at ipatayo mo. At kung may magnanakaw na pumasok ay babatiin siya ng tunog ng giyera galing sa World War II. At tiyak, lulundag sa takot at maihi ng isang galong ihi ang ating magnanakaw. At kung ang bahay mo ay tinitirahan ng mga ahas, mga palaka, mga batang buwaya, malalaking butiki, at mga daga, para sa shoebill stork, all you can eat buffet, sa kanya ang lahat ng mga yan. Hindi lang pala aso ang kinokompetisyon niya, kundi na rin ang mga pusa. Maaalis pa ang mga peste sa loob ng iyong bahay. Sa madaling sabihin, ang ibon na to ay hindi lang effective na bantay, kundi outstanding pagdating din sa pest management. Sa ngayon ay tapos na nating pinag-usapan ang mga benefits nilang dalawa. Ang pag-usapan na natin ay kung ano ang disadvantages ng ating shoebill storks bilang alagang hayop. Ayon sa mga psychologists, ang mga aso ay maaaring makakatulong sa mental health at makabibigay ng emotional support sa mga veteran na dumaranas ng PTSD. Kung ang isang veteran man ay bigyan ng shoebill stork, ay ito lamang ay magbibigay dulot ng mental breakdown at maraming war flashback sa kawawang veteran. Another disadvantage ng ating dinosaur bird ay hindi kagaya ng aso na pagdating sa tawag ng kalikasan ay marunong siya magtabon ng kanyang tae. Ang tae ng ating dinosaur bird ay mostly liquid at ginagamit nila itong pangpalamig sa nag-iinit nilang mga paa. In other words, sinasadya nilang tinataihan ang kanilang paa para mabawasan nila ang mainit na temperatura nito. Ang another disadvantage naman sa shoebill ay isa lang ang pwede mong maalagaan since ang mga ibon na ito ay napakasolitary simula bata pa. Kung meron siyang kapatid na mas maliit at mas mahina pa, ay instinct niyang patayin ang kapatid niya. Kung hindi mo alam, may motto silang hinahawakan. Ang malalakas lamang ang mabubuhay at ang mahihina ay dapat na mamamatay. Ito ang tinatawag ng mga researchers na siblicide. Kung mas prefer mong magkaroon ng maraming alaga, piliin mo na lang mag-alaga ng aso. Ang huli at pinakamalaking disadvantage sa shoebill stork ay hindi ka makapag-ari pala nila dahil ang population nito ay malapit na sa extinction. Sa ngayon, ang estimated na bilang nila ay nasa 5,000 to 8,000 na lamang at nagpapatuloy na kumakaunti. So ang tanong ngayon, bakit ako gumawa ng videong ito? Eh, mauubos naman din pala ang mga ibong ito.
Well, isa sa point ng video kong ito ay para ka maturuan na maging hopeful at maging positive na what if na darating ang panahon na maging successful ang ating mga endangered species specialists sa Africa sa pagprotekta at pagparami ng population ng shoebill storks na maging equivalent o higit pa sa population ng mga aso. Di ba sabi nila, libre lang mangarap. Kung darating man ang panahon na yan, ay para ka na lang manghingi ng 1/4 na papel sa classmate mong palaging may sipon sa paaralan. Ay gayon kadali makapag-ari ng shoebill sa panahon na yan. Tanong ko sa inyo, alin ba sa kanila ang mas magandang pet? At bakit? Ilagay nyo lang sa comment section ang sagot nyo. At guys, kung gusto nyo ng ganitong content, ay mag-subscribe lang kayo. At as always, magandang araw sa inyo at ingat kayo lagi.